Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Kung bago ka pa lang po sa aking channel, please do not forget to subscribe, like, and share para po lagi po kayong updated sa aking mga videos. Ang pag-uusapan po natin guys, no, patungkol po ulit ito sa bago pong update ni S S S sa kanilang S S S Online or my dot S S S po. Ngayon, hindi na po natin agad-agad mau-open ang ating S S S Online dahil humihingi na po ito ng O T P or one-time PIN. Okay? Marami po ang nagkakaproblema dahil dito sa, um, security measure na ginawa ni S S S. Oo nga po, nakakatulong po ito sa pagprotekta ng ating mga S S S online para sa seguridad ng ating online. Pero hassle po ito sobra sa atin dahil nga po kinakailangan po nating i-update ang ating contact information dahil doon po magsisend ang O T P. Paano na po ang ating mga O F W na hindi po nakapag-update ng kanilang contact information sa ating S S S online? Hindi po nila mabubuksan ang kanilang, ah, ang kanilang S S S online dahil, um, wala na po yung dati po nilang ginamit na number, at kung pupunta naman po sila sa S S S, malamang pagdating na lang po nila galing abroad or pag-uwi na lang po nila galing abroad. Okay, so hindi rin po sila makakapag-S S S loan or mag-, dahil nga po sa hindi po nila mabubuksan ang kanilang O T P, dahil ang pinaka the best po na gagawin pag hindi po natin, ah, ma-open dahil wala po tayong, ah, hindi natin makuha yung O T P ay pumunta sa pinakamalapit na S S S branch para i-update po ang ating contact information. Lalo na rin po sa mga hindi po magaling sa ganitong mga technology po, yung hindi po techie, nahihirapan po silang, um, buksan or magkaroon ng, ng, uh, O T P dahil nga po sa hindi po nila masyadong gamay ang, uh, mga S S S online na ito. Okay? Katulad ko rin po na gusto pong tumulong or mag-assist sa mga co-employees or kung sino man pong kakilala natin na gusto magpa-assist sa S S S, hindi rin po natin basta-basta mau-open ito dahil nga po we, uh, kinakailangan na mayroon pong O T P. Okay? So hindi kaagad mabubuksan ang kanilang mga S S S online. Hassle po ito talaga, lalo na po sa mga O F W, sa ating mga hindi po techie na mga, mga S S S members, at lalo na po doon sa wala pong alam talaga sa S S S. Kaya nga po, sana sa S S S, gayahin po nila yung dashboard ng employer, S S S employer na humihingi or nagtatanong po kung i-enable po natin ang O T P or hindi po. Okay, dahil po doon, madali pong mabuksan ng employer ang kanilang dashboard dahil humihingi siya, um, to enable O T P or hindi po. Katulad po sana ang gawin ni S S S sa ating mga, um, S S S member account po natin sa ating online na whether, um, enable or hindi po natin i-enable po ang O T P natin. Okay guys, sana po nakatulong po ako. Maraming salamat and please, uh, please do not skip po ng ads. Ayan, yung mga ads po natin. Uh, nakakatulong po yan para itulong din po natin sa ating kababayan. Maraming salamat po and stay safe. Bye-bye!